What's up mga kapart at welcome back sa aming YouTube channel, and for today's video, ito yung update ngayon sa Batang Quiapo na kung saan nga ay pinapahanap nitong si Ramon itong si Marites para magkausap sila at narinig naman ito ni Olga. Samantalang nilusob ang grupo nila Tanggol at Primo at nais nga nilang patumbahin itong si Primo, kaya naman nagkagulo at nasawi nga ang tauhan ni Amanda na si Eric. Sa kabilang banda naman mga kapart ay wala nang mapuntahan nga ang grupo ni Tanggol at isa na lang ang kanyang naiisip na pwede nilang puntahan, ito ay ang grupo naman ni Divina. Sa kabilang banda, ang nais ni Divina ay magkaroon ng buyer para dito sa isang diamond, na kung saan nga ay pinakilala nga nitong si Tanggol ang grupo ni Divina at itong si Raul. At sinabi pa nga ni Divina na ang may-ari daw noon ay siya at itong si Tanggol. Nagtaka naman ang grupo ni Tanggol kung paano siya naging may-ari nito. Kaya naman dito niya na naman sasabihin na may nagawa siyang mali. Ito ay ang kinuha niya yung diamante dito sa Red Phoenix. So abangan natin ang susunod na kabanata sa Batang Quiapo. Maraming salamat mga kapart! At kung bago kayo sa aming YouTube channel, don't forget to like, share, and subscribe para updated kayo sa aming mga bagong videos. Bye!